Ituloy na natin ang balita na may masayang hulaan. Ang tanong, tama kaya ang hula ni Neil? Ano sa tingin mo?
Tama, tama yan.
Perfect ka kaya?
Confident, yes.
Ay, confident.
Aba, o, tignan natin. Alamin natin kung may na-match ka ba?
Anong sabi ng balita?
Yeah!
Uy!
Ay, perfect mo naman!
Perfect!
Perfect!
Ayan! Simulan natin kay Ryan na nang dahil sa crash, literal na nag-crash landing. Nako, o, ikwento mo sa amin papaano nangyari.
Dito ka, dito ka.
Um, Nangyari po kasi yun nung time na ano po ako, ah, ah, high school po ako noon.
Ayan.
And uh, pauwi po ako noon sa school, ah, sa bahay po noon. Tapos, sakto po, nandun po yung crush ko. So, nagkatubili po ako na tumabi po sa kanya. And supposedly, um, pag sandal ko po, na medyo napikit-pikit na po ako at inaantok na ako, di ko po namalayan na pababa na rin po siya. Tapos, imbis na expected ko na makasandal ako, naging ano po siya.
Natumba siya.
Opo, natumba po ako. Literal po na natumba po ako sa sahig po ng jeep po.
Oh, taga Antipolo ka pala?
Yes po, taga Antipolo.
Saan ka sa Antipolo?
Ah, sa Gate one po, naging customer po ako sa...
Naging customer mo ko. Saan?
Saan?
Sa Robinson.
Saan, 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 saan?
Robinson Place Antipolo. Ah,
Saan daw, saan?
Kalma.
Baby Baby kalma.
Huwag natin banggitin yung ano. Sa isang mall.
Ah, mall. Ah, okay.
Anong ano? Anong outlet sa mall? Saan doon?
Um, ah, department store po. Sa More on mga...
Department store. Mga service.
Infant shoes po.
Ah, infant shoes.
Infant shoes. Oh, Malia.
Nanay ako eh. Diba? Nanay ako.
Safe, safe.
So, mga pangbata ang ano ko.
Infant.
Excuse me. Thank you, Ryan. And next naman natin si Jacqueline.
Ate Jacqueline na dalawang beses nagmahal.
Gitna mo,
Dalawang beses na bigo.
Yan, gitna. Hello, Jacqueline.
Hello po.
Kumusta ka?
Ah, okay naman po.
Oo. May, may ano na ba? May mga supling na ba si Jacqueline?
Apat po.
Apat na supling.
Mm.
Okay. So, dalawang beses ka daw nabigo.
Yes.
Ay, nako. Ah, sana yan lang yan.
Paano nangyari?
Ay, sandali lang.
Totoo naman yan, Mamang. Dapat talaga masanay.
Oh.
Okay,
Pero Jacqueline, paano nangyari yung dalawang beses mong pagkabigo? Ano nangyari?
Ah, way back two thousand seven, nagkaroon ako ng asawang Hapon, nagkaroon kami ng anak.
Aha! Mama!
Ay,
Hapon!
Oh.
Mama.
Sabi ko na eh.
Mga foreigner talaga.
Tapos?
Ah, tapos, after ten years naming married, dun ko lang nalaman na meron pala siyang Ng babae po siya.
May asawa. Ah, babae.
Oo nga. Tanong ko lang, bakit ganun no?
Dapat ikaw nilagay.
Yung iba, hindi nila alam na may asawa. Umpisa pa lang.
Eh, sa Japan kasi, oh, malayo eh.
Um, Alam naman, pero talagang pag minsan yung kapwa natin Pilipino, sila pa yung parang, alam mo na, yung...
Nag-ano, nang kukuha.
Ay, yung pangalawa naman, ano naman nangyari?
Oo, ganun talaga. Ah, ganun din. Ah, nagkaroon ako ng tat- hindi po.
Hapon din, tapos may girlfriend din? Ah.
Pilipino naman siya. Nagsama kami for seven years.
Hmm.
Hindi kami na ikasal kasi nga kasal ako sa una ko. Pero divorce ako sa Japan. And then nagkaroon ako ng tatlong anak.
Na puro lalaki. And then doon ko rin nalaman nung kapapanganak ko lang dun sa bunso namin, nang bababae na pala.
Shout out mo yung anak mo, go.
Ah, hello sa anak ko na babae na si Shinsha Hikusaka. Anak, mag-aral ka mabuti. Ah, sana pagbalik mo sa Japan, hindi mo makalimutan si Mama. Yung sa tatlo kong anak, ay, mag-aral kayo mabuti mga anak. Kasi yung hirap na maging single mother, hindi ganun kabil- kadalis para sa amin dahil kami tumatayong ama't anak, ah, ina na ninyo. Ah, sa anak sa mga ah, lalaki dyan na may pamilya na, makontento naman kayo kasi kakawawa yung mga bata.
Woo! Ma- Mami, salamat po na ikaw na yung nagbitaw niyan, hindi na kami ni Mama po.
Big hug tayo!
<laughs>
Maraming maraming salamat sa iyo and God bless you, Jackie.
Thank you, ate.
Yan. Thank you.
Ngayon, dito naman tayo kay Kimberly. Oo, kasi si Kimberly, yung natulog lang siya, tapos pagkagising niya, eh, yung ama niya ay nangulila na siya sa kanyang ama.
Pero three years old, ganun nangyari yun. Ma- May natatandaan ka pa ba?
Yes po.
Wala.
Ayun po yung exact na pinaka natatandaan ko po sa part nung three years old ako is yung how namatay yung father ko po.
Tatay mo.
Na natutulog lang kami noon, then suddenly bigla siyang sabi nila naghilik daw po or parang binangungot.
Binangungot.
Then,
Kuya Kim, tanungin natin.
Yes.
Madalas lalaki ang naano ng bangungot. Bakit?
Totoo yan. Merong pag-aaral na yung uh, pancreatitis, Asian at lalaki ang tinatamaan niyan. Yan yung bangungot eh. Yan ang kinamatay ni Rico yan.
Oo.
Remember?
Ah.
Pancreatitis o acute pancreatitis.
Bakit mas madalas sa lalaki?
Ganun ang siyensya eh. Kadalasan, yung katawan ng lalaki ang tinatamaan, yung pancreas ng lalaki palagi.
Oo. Yun ang natatandaan mo, yung pa yung pinakamasakit na memory, ano? Kumusta ka ngayon?
yes po. Okay naman po kasi meron naman na po ako ah, stepfather po na tumay Yes po, na tumayo po bilang father ko po ng ilang taon po hanggang ngayon.
May stepfather. Oh, mabait naman siya. Oh, i-shout out mo naman siya.
Yes po.
Dali.
Ah, thank you for ano supporting sa amin sa mga magkakapatid. Then thank you for being a father for me kahit hindi ikaw yung biological father ko. Tinuring mo akong tunay na anak mo. Salamat.
Oh.
Oh, nakakatuwa naman yun.
Ayan. Maraming maraming salamat sa pagbahagi ng inyong mga kwento kay Ryan, Jacqueline, and si Kimberly.
Thank you so much.
Thank you.
Yes, di naka three points ka.
Oo.
Yes,
Kalain mo yan.
Akalain mo yun.
yes, thank you, thank you.
Perfect score. Kamusta naman ang pakikipaghulaan sa amin dito?
Nako, as usual, napakasaya talaga. Happy to see you again, all of you, and thank you for inviting me here sa TikToclock.
Yan po lang.
Pero sana huwag ka magsawa, ha?
Oo naman, Diyos ko.
Uy.
Kauna, ito po yung kaunang beses sumayaw ako on national T V.
Ayan!
Wow! Oy, ulitin mo nga yun.
Baby, kalma!
Bagay nga sa'yo eh.
It's an honor, ha?
Bagay sa'yo.
Uy, totoo yan. Hindi ko nakita si Ryan nag-ano ka, no?
Oh, <laughs> ayun lang, opo.
At syempre, ang pulang araw, di ba?
Pulang araw, go!
Oh yes, ha, pulang araw po, uh, Mondays to Fridays, pagkatapos po ng twenty-four oras.
Yay!
Maraming maraming salamat, bro. Thank you very much. Ito po, kahapon po nagkaroon tayo ng bagong kampiyon, si Ron Perilla.
Ang tanong, magtutuloy kaya ang panalo niya? Tutukan natin yan sa Tanghalan ng Kampeon sa pagbabalik ng TiktoClock!